one fifty-one po.
one fifty-one. Kuya, anong oras ang biyahe?
Yung, yung sir, yung five. Paalis na yun.
Alas singko?
Yung five po, yung five, Star Horse five.
Ay, alam ko alas singko pa. <laughs> Sorry man.
Gagi. Tayo na lang Lucena.
Nagmamadali nga kami. Ako, hindi na ako babalik dito sa inyo.
Ngoy, mabad.
<laughs>
Sampalin kita dyan. Salamat po.
Nakakatakot magbiyahe ng dagat. Oh my God, guys. Andito na naman kami sa...
Saan na ba?
Saan tayo, mother? Lane number ano daw yan? Oh, doon. Sunod ka na lang doon. Lane six?
Pareho lang yun, labas ron.
Parang dyan din kami sumakay nung pumunta kami dito. Ano yan? Reina Divina Gracia?
Star Horse tayo.
Doon kami guys sa ano oh, Peñafrancia sa Star Horse. Virgin de Peñafrancia. Oh my God, si Mama Mary. Kumakaway na naman lang sa amin. Uh, welcome back, Ronnie and Irene. Ayan o.
Tumatas.
Mukhang wala dito makakainan atras. Mali yung pasok ni Kuya, driver. Ay, mother, may parating na barko oh.
Hindi yan sa atin.
Ayun guys, ang parating.
Lucena?
Ang barko na.
Star Horse?
Pero tingnan nga ma'am kung abot pa ron, kung meron pa.
Ah!
Ala!
Wait lang!
Anong meron pa? Ayan tong mother. Bilisan na natin. Oh my God! Sarado pa. Tatakbo ako. Ayan, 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 ayan.
Wala na, wala na. Yun ang susunod?
Sarado na. Wala na kaming masakyan.
Hindi, alas dose na.
May alas dose naman pala eh. Tama-tama sana yung alas dose, mother.
Kasi dumaan pa tayo kanina doon.
Oo. Baka pwede pa yan i-move.
Wala na. Anong oras ang next? Kuya!
Sige, lapitan natin. Oh my God. Baka pwede pa naman kami.
Kuya, anong oras ang susunod? Eto? Anong oras? Ah, lilipat dito. Okay.
Pero dito pala guys, no, ito lang nakikita ko dito. Itong mga to. Pinakahuli tayo, mother. Wala nga talaga dito mabibilang pagkain.
Ayan oh, sa likod.
Ayun naman pala eh. Wait lang. Ay, yes.
Ano daw ang ililipat, mother? Yung isang yun na malaki? Bakit itong isang to? Hindi pwede?
Oo, ano yun? Hindi tayo umabot. Dami natin yung side eh.
Sana nakaabot tayo dyan.
Sayang.
Sana ano. Ay, alauna pa rin. So yan, hindi kami umabot. Bukas pa sana ang eroplano.
Ang daming biyahe. Mamaya pa tayo.
Ano,
<clears throat>
ano siya?